Hello mga Bev! Panibagong araw na naman mga Bev, kaya samahan niyo ulit ako maghugas ng plato. At bago ang lahat, magpa-cute muna tayo! At ipapakita ko nga pala sa inyo yung aking hugasin. At ayan din yung aking brother, magma-mop daw siya! Sana all naman, brother. Ang sipag-sipag mo naman today! At ayan na nga mga Bev, mag-focus na tayo dito sa paghuhugas. At ayan na nga, na-fast forward na nga at magsasabon na tayo dito! At nakikipagchismis nga pala ako dito mga Bev, kaya hindi ko na namamalayan na malapit na pala ako matapos mga Bev! Iba talaga ang nagagawa ng chismis mga Bev! At ayan na nga mga Bev, natapos na tayo maghugas ng plato dito, kaya ipasok na natin sa loob mga Bev! Kaya samahan niyo ako ipasok sa loob to mga Bev. Konti lang pala yung hinugasan ko dyan mga Bev. Alam niyo ba kung bakit konti lang yung hinugasan ko dyan mga Bev? Kasi wala kaming ulam! At ayan na nga mga Bev, natapos na tayo at magpapa-cute muna tayo at magsasaing na ulit tayo mga Bev! At ngayon, samahan niyo naman ako magsaing mga Bev! At naubos na nga yung laman ng gasol namin mga Beb, kaya dito na lang kami sa butane gas nagluto mga Beb! At ayan na nga yung aking hipag mga Beb, nagtutupi ng damit mga Beb, at yung aking brother naman is nagma-mop siya at sulitin niya daw yung araw niya ngayon kasi hindi siya pumasok! At hanggang dito na nga lang yung ating vlog mga Beb. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa ating vlog mga Beb!